Giniit ng Department of Information and Communications Technology na hindi magbabayad ang gobyerno sa mga hacker na pumuntarya sa website ng PhilHealth.
Yun nga lang ang hindi pa rin mabuksan ang website hanggang ngayon, kaya ang mga ospital, mano-mano muna ang pag-apply ng claims. Para bigyan ng mukha ang Balita Mobile Journal, Evan Tarinque.
Hindi pa rin ma-access ng publiko ang website ng PhilHealth matapos ito ma-hack ng Medusa ransomware.
Hanggang ngayon, down pa rin ang online system ng PhilHealth. Kaya ang pag-ayos ng claims at applications, mano-mano muna. Wala pa rin kasing kasiguraduhan kung kailan mag-online ulit ng website. Tiniyak naman ni PhilHealth spokesman Doctor Israel Francis Pargas na walang na-leak na personal information sa pang-hack. Dagdag naman ni D I C T Undersecretary Jeffrey Ian Dy, ang unang objective nila ay mapigilan ang pagkalat ng virus.
Our first uh, objective always is to contain para hindi kumalat yung uh, yung damage. Uh-huh. And that is the reason why hindi nyo ma-access yung mga online assets ni PhilHealth.
Pero hindi raw sigurado ang D I C T kung anong impormasyon ang hawak ng hackers. Sigurado daw sila ay hindi daw ito galing sa PhilHealth Members Database, kaya daw hindi tatamaan ang insurance database. Ang pang-hack daw na ginawa ay isang uri ng extortion para makuha ang three hundred thousand U S dollars o seventeen million pesos ang mga hackers sa gobyerno. Pero giit ng D I C T, hindi kailanman magbabayad ang gobyerno sa ganitong paninikil.
Ng ganitong modus.
Correct. It is the policy of government not to pay ransom for any criminal syndicate because this is a cycle that will continue.
Kaya paalala po, think before you click sa kung ano-anong link. Mobile Journal Ivan Tarinque po atim ang mukha ng balita.
Yung ibibigay natin sa kanila, gagamitin din nila para palakasin pa yung kanilang criminal activities.
Kahit sino pwede mabiktima ng ganitong modus. Kaya paalala po, think before you click sa kung ano-anong link. Mobile Journal Ivan Tarinque po atim ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.